Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong Level three hospital sa bansa.
Sa pagdiriwang ng kanyang ika-animnapu't pitong kaarawan, pinangako ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na babayaran ang hospital bills ng mga pasyente na naka-confine at kasalukuyang ginagamot sa lahat ng Level three government hospital sa buong bansa ngayong araw. Ito ay sa pamamagitan ng Handog ng Serbisyong Sapat para sa Lahat program. Sa ilalim ng programa, sabay-sabay na ibibigay ang iba't ibang tulong at serbisyo ng gobyerno sa walumpu't dalawang probinsya ng bansa upang makatugon sa utos ng Pangulo. three hundred twenty-eight million pesos ang inilaan ng Department of Health, twenty-two tertiary hospitals na siyang itusto sa medical bills ng mga pasyente. May walong kilalang Level three hospital na nasa National Capital Region o N C R, may anim sa iba't ibang bahagi ng Luzon, tatlo sa Visayas at lima sa Mindanao. Ayon sa D O H, dadaan sa proseso ang mga benepisyaryo ng programa. Ang mga pasyente ay isasailalim sa interview ng Medical Social Services o M S S ng hospital at matapos ang pagsusuri, bibigyan siya ng medical assistance sa pamamagitan ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng D O H. Ang mga malilibreng serbisyo ay hospital bill, gamot, laboratory, dental services, implants, therapy, chemotherapy at dialysis.
Happy birthday, President Marcos. God bless po. Salamat. Thank you po.
Happy birthday, Apo Presidente. Maysa nga cancer patient dito P G H. Thank you dati pa birthday mo, Apo.
Happy birthday, uh, President Bongbong Marcos. Thank you po sa pamerienda.
Okay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Jollibee. Pila tayo sa libreng meal ni, ja, ni B B M. Dalawa. Ah, may siomai at ice cream daw mamaya. <laughs> Ayan, Jollibee.